Yan guys, tayo po ay mag-ayos na po nitong mga dal- dadalhin po sa ano, ah, sa Patnanungan. Go Angie, ano bagang itong mga lalagay natin dito?
Ito yung ano, cowbell, panlagay ito sa...
Pag mag-ano po, ah, magbubukuhan eh. Yan.
Oo, ganun buko.
Yan, tas meron din po nito.
Hindi!
Ano?
Panlagay ito sa binagkat kasi magbabagkat daw, oo.
Ah, binagkat. Iya, binagkat. Tas ito yung panlagay saan?
Binagkat to. Tsaka may star kasi tayo dito. So ito pa yung ano sa may buko. Itong ano, Angel Cremsada. Mm.
Mm.
Yeah.
Tas ito yung pang saan? Itong Alaska.
Pang sopas.
Yan, tas meron din po na ito ah.
Siyempre, kompleto tayo dito.
Tapos meron minor, yan.
Minor. Mm. Tapos ay asukal. Siyempre, di mawawala.
Hindi mawawala ang ating mga asukar. At hindi mawawala ang ating kape.
Kape.
Hindi ari itong mawala.
Kasi po yung mga kasama po namin ay mga mukhang kape.
Kaya ito sa ito pa.
Ay, ito palang toyo.
Tapos po ay may toyo. Para sa mga toyoin.
Sausawan ng mga ano. Kasi po yung mga lalaki mangingilaw.
<laughs>
Mangingilaw ng fish fish.
mm, siksik.
Yeah.
Tapos meron din po tayong cornstarch para po pag ang magpa-fried.
Yeah.
Paborito po yun na ritual. Tapos po may star. Tapos po hindi mawawala yung ating pang popcorn. Yan.
May Scotch Brite, panghugas ng plato.
Tapos po may cheese. Yan. Bali po yung cheese ito may bawas na yun.
May paminta, durog. Salamat po sa nag... Kanino to galing?
Kanalula po.
O, kana Lola Paul, may nagbigay ako sa kanila.
<laughs> Uh, tapos po may suka rin po ay galing din po kanalula po. Kami po yung nanghingi. Yan. Ay, madaming dala. Tapos po may mga ngut-ngutin, charot.
Candy candy.
<laughs> Candy-candy yan.
Pa, nag-building kami ng...
Isang balding tinapay, pang kape-kape. No? <laughs> Hindi naman yata nakakain sa ritual ng ganito.
Hindi mo na.
Hindi yan eh. Yeah.
Alam mo kung tinatanggal na lang kaya natin sa plastic.
Pwede. Tapos ilagay mo na sa isang plastic yan.
Yeah. Hayaan mo na sila mag-ano dito.
<laughs> Grabe, ganun talaga.
Mm.
Kain.
Tapos po kami may dala din pong ice cream.
Kain espasyo na
Charot. <laughs> Yan na tayo may dishwashing liquid din po. Yan o.
para kompleto. Ang wala natin ay ano, dishwashing para sa labahin, dishwashing.
Complete. Ano? <laughs> Wow. So, yan na tayo. Yan na tayo may dala rin pong ano ah, bawang sibuyas. Tapos so, meron din pong hinukay dun sa likod na luya. Tapos po may repolyo. Tapos po may carrots. Kaya po may tupperware dito ay kami po yung magbabaon ng kanin. Tapos po ulam ay dito po kami maglalagay. Guys, bali po tayo may hiniram din po kay Tito O'Neil na power bank na di-solar. Yan. Para po yung ating cellphone ay hindi po agad ay malulubat. May charge na po tayo.
Kung walang kuryente.
Dahil doon ay walang kuryente, kaya po tayo may dalang ganitong power bank. Maganda nga po yung makabili din ng ganito. Bumili ka nga dyan na ganito. Yan guys, at kami po ay paalis na. Uh, ha? Kay Tito Gary po kami alis sasakay. Lagi lang kay Tito Gary. <laughs> Iya.
Hello! Kasama na ako, guys.
<laughs>
Kasama na kami ni ate.
Kasi yan.
Hindi kasi si A J sa bubong. Hoy, wag mo yung pagkain des eh.
Hindi mo huli.
Kuya!
Yan guys, dito po kami sasakay ah.
Ate,
Galing.
ilang oras yung biyahe?
Hindi ko alam. Oh, yan. Kain tayo. Oh. Iya. Nahiya pa. <laughs> Yan at kami po muna ay magkakain ng ano, ng lumpia. Iya. Ay.
Yung mag-load ka.
Ha?
What?
Ko ay harang na nitong ano ah.
Wala akong Gcash.
Ayun guys, at paalis na po kami. Ah, bababa po kami sa port ng Polillo Island. At pagkatapos naman po ay sasakay kami ng tricycle papuntang Burdeos, Quezon. At din naman po sa kabilang bangka ay din po isasakay yung Raymond papunta rin po ng Polillo. At biyahe rin po yan ng Burdeos yung Raymond din sasakay din sa bangka ngayon.
Ano?
Wala pang Raymond sa kabila ay. Baka dito sa sakay. Mga pong tumitigil tayo. Yun guys, at bali meron din po kami mga sakay ng mga sasakyan dito sa aming sinasakay bang bangka o roro. Papunta rin po yan ng Polillo Island.
May mga dahan eh.
At yan pong natatanong nyo kabundukan na yan po ay ang bayan ng Real Quezon. Yun guys, at bali nandun po sa kabilang bangka o roro na yung bus Raymond, papunta rin po yan ng Polillo. Bali po kami diyan ay maunahan pa pagduong po sa Polillo Island. At dito guys, kung makikita po ninyo ay unti-unti na po kaming nilalampasan ng bangka. Bali kami po inauna pa diyan umalis ay maunahan naman po kami nila pag pundo pagduong sa Polillo Island. Bali po yung sinasakay na yung makupad ay para pong pagong. Hindi po pawikan yung nasakay namin, pagong. Kaya po kami naunahan po ng kabilang bangka. And see you po sa Polillo Island at sa bayan ng Burdeos. At dito guys ay unti-unti na po namin natatanaw ang bayan ng Polillo Island, kung saan ay duduong po itong aming sinasakay bangka o roro.
Yan guys, kami po ay bababa na.
Walang tricycle ay. Naghihintay lahat yung mga ibang pasahero nandito po sa bangka. Ah, iwanan na yan.
Iya, nandito po kami sa Polillo at kami po ay <laughs> <laughs> Yan guys, kami po nagsakay na po ng tricycle para po kami makapunta muna sa Bordeaux naman po aming pupuntahan. Sunod na po eh. Sunod nga isa nandiyan pagkatapos ng Bordeaux.
Sasakay lang ng ano, bangka. Naisasakay tayo.
Ah. Yan guys, dito po kami sa Bordeaux naman, tumigil. At bali po kami sasakay po naman uli ng bangka. Kami po yung may sundo. Jay, ano, sasama ka uli dito? Iya, kahit mahaba ang biyahe eh.
Wala ba dito ang C R?
C R I, awan po saan C R dito?
At dito guys ay nagkaya kami mag picture picture. Ayan.
Posing, posing. Yan guys, pupunta na po kami doon sa bangka namin po sasakyan.
Ano nga yung pangalan? One, two.
Bali po kami nasa Bordeaux pala ang po sa aming dinigilan. Yan guys, bali po yan po yung aming sasakayan ah. Papunta po doon ka na Richville.
Sabihin ko pa lang eh. Sabi daw, Doming nga eh.
Ah.
Bakit? Okay naman yun natin.
Yan guys. <laughs> Sasakay na po uli.
Ay, wow, may pahawak!
Iya! Ay, ano ko! Sus, may yun na! Ano ah?
Ayoko!
<laughs> Nasayad! Sus, may... <laughs>
Ano, paano kayo dyan?
Ah, kumapit ka dyan ah.
Diyan. Tapos punta ka dito.
Umayos ka ba? Kaya madali naman na ah. <laughs> Oh!
Wait lang.
Ito. Wait lang, wait, wait. Yan guys, kakain muna po kami dito sa bangka at talagang gutom na. <laughs>
Hello, guys.
Hello guys, gutom na kami. <laughs> Yo, <laughs>
O ay, ayaw ninyo ga? Itong ano?
Akin yan.
Chikon.
Hmm.
Rachel, ikay kumain na, huwag kang magpagutom man din.
Tama na kayo ha.
Tagal, tagal ko mo.
Hindi sana oh.
Mabibigyan na na rin sa kapatid niya.
Akin yan. Lo!
Mahilo.
Yung ko na naman, hindi ko kumain. Pa ako
<laughs> Okay lang yan.
Hoy, kaya ng ano?
Nanlipot eh.
Oo.
Oo.
Hindi na nawawala.
Yan at kami po ay paalis na.
Eh. <laughs>
Pero para sa mga biyahe. Makakatulog hindi sa kalahati.
Tatalo na si A J.
Pero pagka doon sa kulay mga pwede kang tumalon.
Baba na kayong dalawa. Doon, nasunod na.
Ba na?
<laughs> Nay.
Parang gusto mo dito lang sa bangka.
Wait lang ah.
Kapal mo naman.
<laughs> Talaga niloloko ka talaga na Kuya Rachel.
Ito nga lang.
<laughs>
Ay, nakapakuya.
Oh?
Pero man dumaan nun si... Dito.
Ay, awan nga sa ate mo.
Dito na lang dumaan!
<laughs>
Saka na nga yan.
Alin?
Basa ka naman na yata.
Ay, nahulog, log.
Mahulog.
Hindi yan, magaling yung ito. Superman yan. Ay, A J, baka mapaano na naman ah.
Lalaki ng barasa, di magbuhat. <laughs> For the lakad. <laughs> Ay. Ay, gagi nahulog. Yan, padala po kami sa bahay na Rachel.
Bakit?
<laughs> Ayaw po pa-videohan na Rachel. Wala namang masama. Basta natitira ng bahay, oh. <laughs>
Si ate.
Ito naman yung tripod na ano.
Ano dito?
Anong gagamitin mo? Bakit ganun?
Hanggang ano?
Vlog.
Hmm. Saan?
Kakasabi ko na yun.
Hmm.
Hindi, dito pa din sa atin.
Hmm.
Ano ka sa takay wala.
Ate!
Sir, kumain ka na.
Ikaw, Rachel, kumain ka.
Pumunta na ako dito.
Ayan.
Nagpapawis ako.
Yan guys, kain po tayo.
Mamaya ka kain at may video pa.
Mm-mm.
Pakita mo yung pagkain yan. Kasi
Kala ko bibidyohan ni ni Richard ng malapit si A J.
Akala ko din.
<laughs> Huh?
Ayan, Archel.
Punta pala tayo sa ano bukas, sa Malaginoan, sabi ni tita.
Kumain ka na.
Tinatanong ako kung saan daw gusto.
Sa Infanta.
Oo. Naungay na nga sa doon. Ay, sorry.
Kumain ka na.
Patayin mo na, Richard. Lagi kumain ah. Tama na yun.
Kaya mo kasi magkakasya.
Thank you for watching. Like, comment, and share.